Ayun. Haba mga kabusing ng galamay oh. Okay. Ang laking gagamba. Yun. Ang laki niya mga kabusing oh. Yan, haba pa ng galamay oh. Nasa Hagonoy, kakulay pa rin. Kakulay pa rin ang gagamba na nakita natin kanina oh. Yun. Yun ang haba oh.
A few moments later.
Mga kabusing, maghahanta naman kami ngayon. Mabuti ngayon, medyo hindi na mainit mga kabusing. Yan, sila Bayaw, pamangkin. <laughs> Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Ngayon, kung makita ba tayo? Okay. Ayan, may nakita si Bayaw mga kabusing oh.
Oo, ano eh. Dako.
Saan ting?
Pero dako ano. Nay.
Ay, walang sapot mga kabusing oh. Dito lang.
Dako ano.
Sa ganitong puno, anong tawag ng puno na to? Yan ang gagamba nandito sa ilalim mga kabusing oh.
Kuha di niyo. Iya ni.
Hindi nagtatago.
Ay, usa din ay. Allah.
Yun mga kabusing oh. Yan ang gagamba oh.
Kuha ni.
Yan. Dito lang nagtatago mga kabusing oh.
Hmm, laway. Ani laway gamay kayo.
Ang gandang gagamba nakita ni Bayaw.
Oo. Yan. Isa din ay.
Mayroon pa daw doon. Ayun oh.
Oh, ay di mo maglaway.
Yun ang gagamba mga kabusing.
Laway.
Labas ka muna boy.
Dako kayo. Isa ni.
Ayan oh. Yan mga kabusing oh.
Mga kain. Bilis, bilis, laki.
Yun. Okay, kunin natin yan mga kabusing. Yun oh.
Kaya laway ay.
Ayun. Haba mga kabusing ng galamay oh. Okay. Nakita pa daw sila dito mga kabusing.
Laway ay. Sobrang kita ay.
Muna yung laway gikan rin oh.
Nire. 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 Tago.
Yan, nasa ilalim mga kabusing. Ito yung sapot niya. Ito yung sapot niya mga kabusing oh. Yan. Tapos yung gagamba nakita na ni Bayaw dito, nasa ilalim.
Ang gapon.
Ayun oh.
Lawa. Ano dahil sa nilaw eh.
Ayun, ang laki mga kabusing oh.
Hindi, huwag mo kong baka na.
Ang laking gagamba.
Ay, maganda dito.
Yun. Ang laki niya mga kabusing oh. Yan, haba pa ng galamay oh. Wow, kunin natin. Kunin natin siya. Yun oh. Ha? Yan, okay. Ayan mga kabusing oh. Nasa gunoy pa rin oh. Yun. Tingnan natin mga kabusing. Asa to ting? Nadiri. Ay, andito lang oh. Andito sa ilalim mga kabusing. Nasa hagunoy, kakulay pa rin. Kakulay pa rin ang gagamba na nakita natin kanina oh. Yun. Yun ang haba oh. Yan, kunin natin yan. Okay. Oh, mga kabusing. May nakita na naman si Bayaw, ah, pamangkin. Nasaan ba yun? May sapot, no?
Nara na sapot na.
Ayun, ito yung sapot yo, mga kabusing, oh.
Ah, sumpah na tungod.
Yan. Tapos yung gagamba, kitang-kita.
Ah.
Kitang-kita, nandito lang mga kabusing. Nasaan ba yun? Ay, nandito lang yung gagamba mga kabusing, oh. Yan, nasa loob, oh. Ayun. Kitang-kita mga kabusing, oh. Yan, pero medyo butyog siya mga kabusing. Hindi lang natin kunin, oh. Butyog. Yan, yan. Bumaba. Okay. Ayan mga kabusing, naghahanap na sila si Bayaw at pamangkin. Ayan, mainit-init pa mga kabusing, kabusing. Kunti-kunting init pa. Okay. Tingnan natin dito kung may makita pa tayo mga kabusing, ha. Samahan nyo kami sa paghunt ng gagamba dito. Ayan, mainit. Yan. Ang ganda ng panahon natin ngayon. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw.
Hindi naman oh.
Yan oh.
Ito laway.
Nandyan. Ah, ito yung mga sapot niya.
Hmm. Hmm.
Yan oh. Nakita ni Bayaw dito. Ang talas ng mata ni Bayaw. <laughs>
Kain ako ng pinya eh.
Kain daw siya ng pinya at kaya matalas. Ayan. Nasa ilalim, gagamba. Ayun, nasa may lukot mga kabusing. Oh.
Yun. Ang laki. Ang laki ng katawan. Tambol din. Ang laking butyog mga kabusing oh. Malaki nga. Yun. Malaki na tigrihan mga kabusing oh. Butyog lang. Dito na siya nakatira sa ganito. May bunga pa na pink mga kabusing oh. Yan ang gagamba, ang ganda. Gandang butyog mga kabusing. Di, pagalawin natin be. Yan. Yan oh, ang laki oh. Butyog lang mga kabusing. Ayan, hindi lang natin kunin para dumami siya dito mga kabusing ha. Yan. Okay. Okay mga kabusing, tapos na kami sa paghunt. Ah, pauwi na kami mga kabusing. Dahil makulimlim na yung langit. Ayan oh. Pagabi na. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, pauwi na kami mga kabusing. Yan sila bayaw at pamangkin. Ito yung view ng spot namin, no. Napakaganda. Okay mga kabusing, maraming salamat sa panonood.